Tapos na pala namin pumunta ng agency at magpirma ng bagong kontrata eh. Pumasok kami dito sa Coop. Ayan. Apple. Prutas. Nagbili lang ako ilang apple. Yung saging kasi medyo ano pa eh, hilaw pa eh. Ito lang kaya, ito muna, dalawa. Ay, apat. Guys.
Ano sa'yo, Freddy?
Saging prutas. Saka, saging prutas. Saging at apple. Ayan. Guys. Yung mga bilihin dito.
Saan binili?
Sarap kaya ito, no?
Ano yan, boy?
Parang adobo. Ano ba ito? Ketchup yan? Ano yan? Ang lasa lang. Ay, ay.
Hindi ko alam, boy.
Tomato?
Hindi ako.
Parang kwan siguro ito eh.
Ano yan? Pang sauce?
Pang lang, pang timpla yata ito eh.
Sauce lang.
So,
Mm, pang parang pang marinade, no?
marinig yata ito.
<laughs> Elmer, gawa ulit tayong fruit salad. Nandito.
Saan? Dito kayo bumili?
<laughs> Hindi, dun sana.
Salad?
Eh, yung fruit, yun, eh, ganun rin, parehas.
Ah, ah, ito yung ginawa.
Fruit cocktail.
Okay na sa akin.
<laughs>
Ay, hindi.
Oo.
Uy, tabi. Tabi.
Mukha ka? Ito, pwede na to.
Yan, mga pagkain dito, bilihin. May popcorn din. May tayo isa four fifty-nine. Scan corn. Ano din, ano to? Pringles. How much is the Pringles? <clears throat> Yun, guys. Sari-sari makikita mo dito. Marami rin guys, chocolates. Milka. Milka. Guys, mga chocolate. Fruta. Milka. Ay, sari-sari. Biscuit and crackers. Saan ba? Mantika. Rice. May rice dito. Wala, ito pala rice. Ah, mahal. O, six ninety-nine. Ay. Oo nga, six nineteen. Oo nga.
Okay na din.
six ninety-nine, no.
Oo. Ano sa'yo, bye?
six forty. Eh, oh, ito, six forty-nine. Eh, ito pala mga bigas din eh.
Ito ang bigas ko.
Mura, no?
Masarap din ito.
Sarap yan.
Maganda yan.
Oh, ito bigas ko eh.
Mm.
Ayun ba yung six four nine? Ah, oo. Para sa,
Wala lagayan.
Ano, Argos?
Tara na.
para sa Aldi yan.
Bili mo.
Yun, no.
Tubig, Romel, tubig.
Oo, kuha ko tubig.
Ano na? Ayan, guys.
Yan, mga karni, mga energy drinks, soft drinks, juices and milk, tomato sauce. <laughs> Tomato sauce. Ayan, tomato sauce. Ayan nga, juice, mga drinks. Guys, dito kami sa Coop. Gagamitin namin yung allowance namin na sa zip card. Zip card. Ayan. Ang ganda ng mirror. Oh. Makita mo yung mga fruits and vegetable. Ang ganun pagka ano nila. Thank you guys. Pa- Pa-subscribe na lang po sa YouTube ko. Pobreng O F W Vlog sa Hungary. Thank you.